Madilim-dilim na. Balik! Tara na, tara! Ay, sus! Oo. Kaya may kukunti na nadadaan sasakyan. Ngayon nga medyo kukunti na eh. May pakonti na ng pakonti yan dahil Friday na ngayon. Boy! Mga asong to, wala nang ginawa kundi magkuhan eh. Boy! Ay, sus. Boy! Ano tayo? Ting batak-batak ko ikon eh. Ay, tawarin. Wala nang ginawa kundi umamoy, amoy dito, amoy doon. Kaya hindi madali ng paglalakad eh. Oh, oh, oh. Saan saan sisirok eh. Tawarin. Baka makita namin dito yung aso ng nangangagat. Tapon yung isang aso din sa may bahay din eh. Bakit dito o tingin ang mga sasakyan? Double parking yan oh. Dito double parking din. Kaya lang may kwan sila yung pinapayagan sila mag-park ng ganan. Basta mahalaga nakakadaan yung sasakyan. One way kasi ito.
Dapat ganito din sa Pinas. Damihin nila yung one way. Kahit magpaikot-ikot lang yung mga sasakyan pero hindi na bukod sa traffic. Hirap kasi yung two way. Pag nagsalubong, pag madami nakaparadang ganitong sasakyan, ginagawa nila one way. Oh, kalaki ng tahol. Dito tayo. Eh. Wala na masyadong nadaan. Ay, Friday na. Titingin kami baka may nagpatak ng mangga. Ay, wala. Puno ng mangga yan eh. Walang pumatak. Kanina nakapulot ako ng isa. Ako, dudumi na ari ata din eh. Huwag dyan. Huwag dyan tumamid. Nepal yun, Nepal. Huwag ka dyan tumamid, doon tayo. Warin eh. Dadakutin ko pa rin pag dumi na rin. Doon. Yan, dyan sa malaki-laki. Dito sa maluwang ng kaunti.
Yan. Eh, nag-iikot na. Yun na. Yan. Oh, talagang kwan eh. Yun. Bumagsak na. Baluktot naman eh, oh. Pag makadumi. Yeah. Ah, hindi pa tapos. Ano ba yun? Yun. Like, ikon muna natin.